Hello guys, good morning. So ayan, namasyal kami dito sa tabing dagat. Gulo-gulo ng hair ko. Ayun, nakita ko yung mga picolar ng IFI. Masisipag po nila. <laughs> Char, pero IFI. Hi Brad, good morning. <laughs> Si Brad Forcado, Hogor. Pinupulot po nila yung mga plastic dito sa tabing dagat. Kailan niyo pa ginagawa yun, Brad? Kailan pa?
Ngayon lang ito ginawa ng picolar.
Ah,
Pero yung ano, barangay halos ginagawa talaga ito.
Kaya nga na po.
Kahapon, katatapos lang ng clean up drive ng Barangay Budyong eh.
Mga picolar din po yan?
Hindi.
Lahat?
Mga tanod.
Ah, tanod.
Yung mga member.
Oo. Ah. Pero parang kaganda po ng ano, no? Kaganda.
Yung mga plastic lang naman.
Oo.
Mga kwan, nabubulok ay hindi na.
Kada nga na po. Kay kaganda ka ng char. Ngasing yan po kamo nag-start?
Oo, ngasing yan kag ano, kag schedule at picolar.
Ah. Every ano po yan? Every Saturday na or ano? Ngayon lang talaga?
Hindi, every Saturday mayroon naman mga nagganap na clean up drive.
Ah, meron.
Yun yung ano ngayon ng ano eh, ng munisipyo.
Oo.
Every Saturday yan, meron ng ano, yung iba-ibang mga One sikta.
Opo. Sikta. Oo. Ah. So, yun lang po, guys.
Yung ano eh, ginagawa ng mga community na kasi ang nag-ano talaga dahil sobrang ano, ay dami ng
Kadami po. Sobrang ramong plastic, ramong basura yung nakaipipilak na.
Basura na kuwan, yung iba na kasi hindi man naman masyadong nag-ano na hindi sila na walang pakialam ba?
Ang ano, mabulig kita.
Wala nang pakialam sa komunidad.
Okay. Sige, Brad. Thank you. <laughs> Thank you, Brad.